Ako at ang aking sari-saring pangarap. Kwento ni Danilyn B. Espinola. Ano ang iyong gusto paglaki? Iyan ang tanong ng aking guro. Hmm, ano nga ba? Ang alam ko lang, marami akong gustong gawin pag ako ay lumaki na. Gusto ko gumawa ng bahay tulad ni tatay. Siya ay isang construction worker. Nakamamangha kasi ang kanilang paggawa ng mga bahay at gusali. Gusto ko ding magluto at gumawa ng masasarap na cake at cookies tulad ng aking nanay. Isang chef si nanay. Iba-ibang pagkain ang kaya niyang lutuin. Gusto ko din matutong magpipindot sa harap ng computer tulad ni Kuya. Siya ay nagtatrabaho sa larangan ng I T. Hmm, ano yun? Ah, basta dahil sa kanila, mayroon tayong nagagamit na Facebook, YouTube, at marami pang iba. Gusto ko rin tumulong sa paggamot ng mga taong may sakit. Gusto ko maging katulad ng aking ate. Gusto ko ring mamuno sa aming barangay at tumulong sa aking mga nasasakupan. Tulad ng aking tito. Siya ay isang kapitan sa aming barangay. Gusto ko rin maging isang matapang na pulis tulad ng aking tita. Gusto kong mapanatiling tahimik at walang gulo ang aming lugar. Gusto ko ding magtanim at magsaka ng palay at mga gulay. Gusto kong maging tulad ni Lolo na isang magsasaka. Dahil sa kanilang kasipagan, mayroon kaming pagkain araw-araw. At ang huli, gusto ko turuan ang mga bata kung paano nila matutupad ang pangarap nila. Gusto ko maging guro tulad ni Lola. Kahit hindi na siya nagtuturo dahil sa katandaan, marami pa rin ang nakaaaalala sa kanyang mga turo. Sari-sari ang aking pangarap. Marami akong gustong gawin para makatulong ako sa aking kapwa. Hmm. Ah, ito muna ang aking magiging sagot sa aking guro. Sa iyong palagay, ano ang pangarap na inilagay ng bata?
Ikaw, ano ang gusto mo sa iyong paglaki? Pinakinggan mo ba ng mabuti ang kwento? Kung opo, may itatanong ako dito sa Kwentanong. Una, sino ang nagtatanim para magkaroon ng pagkain ng mga tao? Construction worker? Nurse? O magsasaka? Tama ka kung ang iyong sagot ay magsasaka. Ikalawa, sino ang gumagawa ng bahay o gusali? Nurse? Construction worker? Guro? Ang tamang sagot ay construction worker. Ikatlo, sino ang nagtuturo sa mga bata? Pulis? Guro? O chef? Ang tamang sagot ay guro. Ikaapat, sino ang nagpapanatili ng kaligtasan ng paligid? Pulis? Chef? O guro? Tignan natin kung tama ang iyong sagot. Ang tamang sagot ay pulis. Ikalima, sino ang gumagawa ng cake at cookies? Pulis? Chef? Guro? Ang tamang sagot ay chef. Ika-anim, ano-ano ang mga bagay na nabanggit sa kwento ang nagsisimula sa tunog ng C o K? Ang mga bagay na nagsisimula sa tunog na K. Construction worker, cookies, cake, computer. Ulitin nga natin. Construction worker, cookies, cake, computer.